Doctor Vitto, ano po ang dapat namin gawin kung meron kaming allergy sa mefenamic acid? Yung mefenamic acid, tandaan, ito po ay hindi basta mag-asawang gamot na inyong iniinom ha. Ito po ay isang pain reliever. So kung kayo po ay alam nyo na na meron kayong allergy sa mefenamic acid, huwag nyo na po munang inumin. At kung sakasakaling first time nyo nakainom nito at nagkaroon ng allergic reaction, number one, itigil nyo po agad ang paggamit po nito. Mas lalo lamang po mapapasama ang inyong kondisyon sa halip na makatulong po ito sa inyong pagkirot. Pangalawa, kapatid, tingnan nyo muna baka ano ba yung mga simptomas. Nangangati po ba yung inyong balat? Namamaga po ba ang inyong mga mukha, mata, bibig? Nahirapan kayong huminga? Nalulula po ba kayo or sumasakit ang inyong sikmura? Itigil po agad ang gamot at huwag na pong subukang inumin po itong muli. Pangatlo, kapatid, kailangan nyo pong magpakonsulta po agad sa ating mga butihing doktor. Bakit? Number one, para ma-address yung allergic reaction sa mefenamic acid. Pangalawa, magbibigay po ang doktor ng panibagong gamot na hindi mefenamic acid. At pangatlo, maiwasan po natin ang mga komplikasyon at baka po kayo po ay magkaroon pa po ng problema. Pwede mapunta kayo sa emergency room or ma-confine pa po kayo, dagdag po ito ng gastusin. Pang-apat, kapatid, yun na nga po, pwede naman po tayong uminom po ng alternatibong gamot maliban sa mefenamic acid. Ang magbibigay at magrereseta ay walang iba kundi ang ating mga doktor. Hindi po kayo pwedeng mag-inom ng sariling gamot dahil nas-, narinig nyo lamang na ito po ay napakahusay, effective sa itong, sa ganitong individual, nakita nyo po online, iiwasan nyo po yan. Dahil kung kayo po ay nagkaroon po ng allergy or allergic reaction sa mefenamic acid, for sure magkakaroon din po kayo ng allergy sa ibang mga pain reliever. Common na common po ito na kadalasan tinatanong ng mga pasyente kung ito po bang pain reliever ay may side effect na kagaya po ng allergy, at alam ko naman pong iniiwasan nyo po ito. So huwag po kayong bibili or makikinig lamang or manonood lamang sa online na ito po ay isang magandang alternatibo sa gantong gamot. Okay? At panglima po kapatid, napaka-importante po. During consultation, magtatanong po tayo sa ating mga butihing doktor. Bakit po? Dahil sila po kasi ang makakasagot ng inyong mga inquiries. Sila po makakasagot ng inyong katanungan. Sila po makakapag-verify po kung kayo po talaga ay may ganitong allergy at kung kailangan pa po ba itong pag-ipagpatuloy sa hinaharap. At kung mga posible pang mga dapat gawin at paghandaan. Ito po si Doctor Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.